Lahat halos ng batas natin ang na ginawa pabor sa mga mayaman. Dahil ang mga nakapwesto sa gobyerno, puro mga bilyonaryo, puro mga mayaman. At mga pinatakbo ng mga mayaman. 38 taon ako dito sa politikang ito, kaya alam ko yung galawan nila. Kaya yung batas na ginagawa nila, lahat, halimbawa, yung pagbaba ng sahod ng mga manggagawa sa probinsya kumpara sa Metro Manila, kawawa yung mga manggagawa. Pero tuwan-tuwa yung mga big business. Yung VAT law na ipinasa sa mga mahihirap ang tax, tuwan-tuwa yung mga malaking kapitalista, hindi sila pressure na magbayad ng tax at katunayan, ang daming mga tax evader na mga malaking kapitalista. Ngayon, galit ba ako sa mga kapitalista? Doon sa mga big business, sorry, pero nakakagalit talaga sila. Lalo na yung mga monopolyo. Grabe sila. Ang lalaki ng sweldo nila, sobra-sobra ng pera nila, pero ginagawa pa rin nilang kontraktual ang mga manggagawa at pinatatanggap ng wage na napakababa. Kaya, sorry, pero talagang hindi ko gusto ang mga ugali nila.
Nabanggit nyo na, contractualization and endo. Ano pang dapat gawin?
Ay dapat nang ipatupad yung dati. Alam mo, dati, pag ikay nagtrabaho ng 6 months, regular ka na. Hindi ka na pwedeng basta tanggalin. Magkakaroon ka ng security of tenure. At umunlad naman yung bansa natin. Pangalawa nga sa buong Asia. Dapat yan, gawing regular yung ating mga manggagawa. Dahil kung tinuturing ng mga negosyante na partner talaga yung mga manggagawa, dahil siya ang nag-aakyat ng tubo, at hindi lang tubo para sa isang partikular na kapitalista, kundi ng ekonomiya ng ating bansa, ay bakit naman pati yung karapatang magkaroon ng security of tenure ay ipagdadamot mo pa? Ayun lang nga lang yung hinahabol. Pati ba naman yun? Grabe naman.